Isang gabi, naglalakad ka sa isang masikip at makulay na street food market sa China. Amoy na amoy mo ang napakasarap na inihaw at pritong pagkain. Gutom na gutom ka na, kaya lumapit ka sa isang stall na may mahabang pila. Nakita mong may iniihaw at pinipritong ulam na mukhang crispy at golden brown. Excited mong tinanong ang nagtitinda kung anong espesyal nilang putahe. At nang sabihin niyang ipis ito, napaatras ka bigla. Totoo ba ito? Totoo nga. Sa ilang bahagi ng China, ang ipis ay hindi peste kundi pagkain. Ngayon ang tanong, kaya mo bang subukan ito? O tatakbo ka na lang palayo? Bakit nga ba may kumakain ng ipis? Maraming dahilan kung bakit may mga Chino na kumakain ng ipis. Hindi ito basta trip lang o dahil wala silang ibang makain. May kasaysayan, siyensya, at kultura sa likod ng kakaibang pagkain na ito. Unang sinaunang tradisyon at alternatibong gamot. Noon pa man, naniniwala ang ilang Chino na ang ipis ay may medicinal properties. Sa traditional Chinese medicine, ginagamit ang katas ng ipis para sa mga sakit sa tiyan, sugat at pamamaga. May mga pag-aaral na nagpapakitang may antibacterial at anti-inflammatory properties ang ilang partikular na uri ng ipis. Kaya sa halip na gumamit ng mamahaling gamot o skincare products, may ilan na naniniwala na ang sikreto sa magandang balat at malusog na katawan ay nasa malutong na ipis. Ikalawang pagkain ng survival noon, exotic delicacy. Ngayon sa panahon ng taggutom, kinakain ng mga tao ang kahit anong makakain nila. Noong sinaunang panahon, lalo na sa mga mahihirap na lugar, kinailangan nilang maging malikhain sa pagkain. Ang ipis na mabilis dumami at madaling hulihin ay isa sa mga naging solusyon sa gutom. Sa paglipas ng panahon, naging bahagi ito ng ilang lokal na kultura. Ngayon sa ilang bahagi ng China, itinuturing itong exotic delicacy na katulad ng ating balut at tamilok. Tatlo, mataas sa protein at sustainable food source. Habang ang iba ay nag-aalangan pa lang, ang ibang eksperto ay nagsasabing ang ipis ay maaring maging pagkain ng hinaharap. Bakit? Dahil ito ay mayaman sa protein at madaling paramihin. Mas mataas ang protein content ng ipis kaysa sa karne ng baboy at manok. Sa halip na mag-alaga ng hayop na nangangailangan ng malalawak na lupain at maraming tubig, ang ipis ay mabilis paramihin at hindi nangangailangan ng maraming resources. Kung patuloy na tataas ang populasyon ng mundo at mauubos ang traditional sources ng pagkain, malaki ang posibilidad na ang fried cockroach ay maging common food sa hinaharap.
Apat, hindi basta-bastang ipis lang. Kung iniisip mong ang ipis na kinakain sa China ay katulad ng ipis na gumagapang sa sahig ng kusina mo, nagkakamali ka. Ang ipis na inihahanda bilang pagkain ay specially cultivated sa mga malinis na farms. Pinapakain sila ng healthy diet para siguradong ligtas silang kainin. Sa katunayan, ang ilang uri ng ipis na ginagamit sa Chinese medicine ay napakamahal at mas mataas pa ang presyo kaysa sa karne ng baka. Hindi lahat ay afford kumain ng ganitong klase ng ipis. Ano nga ba ang lasa ng ipis? Ayon sa mga nakatikim, ang ipis ay may nutty at earthy flavor. Ang texture nito ay parang crispy shrimp o chicharon. Depende sa luto, maaari itong malasang dried fish o crunchy fried chicken skin. May iba't ibang paraan ng pagluluto. May piniprito, iniihaw, at may ginagawang sabaw. Game ka bang kumain ng ipis? Ito na ang tanong. Kung may plato ng crispy fried cockroach sa harapan mo, kakainin mo ba o tatakbo ka palayo? Sabi nga nila, hindi mo malalaman kung masarap kung hindi mo susubukan. Maraming pagkain noon ang inakala nating kadiri, pero ngayon ay normal na lang, tulad ng sushi, balut, at exotic street foods. Kaya mo bang subukan ang Ipis Challenge? I-comment ang sagot mo at itag ang kaibigan mong tingin mong game sa ganitong adventure. Huwag kalimutang i-share ang video na ito para malaman natin kung sino ang may pinakamalakas na sikmura.